Magandang hapon po mga idol. Ito na po tayo mga idol, gawa tayo ng suspension ng Toyota Nissan. Toyota ba? Mga idol, at aabutin na naman tayo ng gabi nito mga idol. Ang lahat idol, pa papalitan natin. Umaga pa kami idol nag-umpisa. Yan. Ito nga pala idol ang ating papalitan. Dalawa idol, at yung iba idol nakabit na namin. Stabilizer ng Nissan lahat. Ito na mga idol, at gawain na natin dito. Pantayin na natin mga idol. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose Del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Chulo. Tapat po ako mismo ng G. Candido. P M na lang po kayo mga idol kung gusto nyo pong, kung interesado nyo po. Kung interesado yun sa aking gawa. Sila ko mga idol, bulol-bulol na ako idol, pagod. Yung ginawa nating bushing dyan mga idol, forty piraso. Sa dami, hindi pa lahat yan idol. Marami ang bushing nung Toyota. Toyota. Ayan siya mga idol, ang ating pinalitan. Ayan. Mga idol, at hiwain ulit natin tong pangalawa. Ito lang idol yung aking videohan para hindi mahaba yung ating oras sa video. Parehas lang naman idol yung paggawa nito at saka yung isa. Habaan natin idol yung bushing natin kasi sikip pa natin ang todo ang pinakabutas niyan. Para wala talagang galaw yung pinakatubo. Bungi-bungi na mga idol yung ating talim. Mana na sa naghiwa, bungi mga idol. Mga idol, may kalawang kasi.
Yan. Pa-share naman po mga idol ang ating video kung nagustuhan nyo naman po mga idol. Para malaman po ng ating ibang mga kababayan ang ating ginagawa. Mga idol, pantay natin bago natin butasan. Ayan na. Ito nga pala idol yung tubo. Dalawa yung tubo ibabalik natin. Itong isa, tatanggalan pa natin ng goma. Mga idol, at tanggalin na natin yung dati niya ang busing. Nakadikit kasi yan mga idol dyan. Ayan. Nood lang kayo dyan mga idol at seryosohin na natin to at padilim na. Ayan, malinis na siya. Ito naman. Ayan, mga idol. Mamaya ko na pala butasan yung iniwan natin kanina para yan, sabayin ko na yung apat na piraso. Ayan, nakahiwa pa ako ng isa. Apat na piraso na idol. Sabayin ko na pagbutas. Pero ang paggawa idol, yung dalawa lang ang ating bibidyohan. Ayan. Ito na. Ha? Ito na. Ayan idol. Butas naman tayo.
Iba-iba nga pala butas ito mga idol. Yung dalawa, yung dalawa malaki ang butas. Ito naman, dalawa maliit. Ito idol, malaki naman ang butas nito. Ito na idol, last. Para makita nyo na yung ating finished product. Ito idol, pwede pa itong gagawin natin bushing sa mga motor. Ito mga idol, oh. Malaki ang butas nitong isa. Ito na mga idol, kabit na natin itong tubo. Para masikip idol. Kailangan ng may ganyan. Kaya mga idol, at pantayin ulit natin sa tubo. Bilogin natin ng konti at lagyan natin ng lock.
Ako na lock. Tama, lagyan na natin ng lock. Yan. Tanggalin na rin natin ang kanto para medyo maganda tingnan. Ito mga idol eh, gagawin ko dito hindi pantay ang busing. Tawag doon idol eh, daya busing. Para lalong matagal idol ang ating gawa masira. Yan ang ating diskarte ng kunti mga idol. Sukat ulit. Konti ba? Asa mo na. Yan. Kunti na lang mga idol. Malapit nyo na makita ang ating finished product. Siya, isa naman ating gagawin. Idol, pangalawa. Lagyan din ulit natin ng lock. Tulad nung malaki.
At lagyan natin ng, ah, tanggalan pala natin ng kanto mga idol. Hindi pala lagyan. Ah. Pasensya na kayo mga idol at medyo maingay yung aning, ating video. Ito na mga idol. Kabit na natin. Idol at medyo masikip ito. Mga idol, pihitin lang natin. Mga idol. Ah, masikip masyado mga idol. Bawasan natin. Ito na mga idol. Kailangan niya mga idol, masikip talaga. Mga idol, at bawasan lang natin. Ah. Ito na mga idol. Nakabit na natin yung isa mga idol. Yan. Pan pansinin niyo mga idol, hindi pantay ang butas. Yan idol, eh, dinaya ko ang busing niyan para lalong matibay. Ito naman isa mga idol. Yan idol, una natin ito. Lagyan muna natin ng grasa. Ito. Ito mga idol.
Kailangan na idol eh. Masikip talaga yan mga idol. Ayan, at pag nilagyan natin ng washer to idol eh, lalo pang mapipress. Kunin mo yung washer. Tama idol, at lagay natin yung nut. Kung na idol, higpitan yan pagka nakabit na natin. Tawagin pala nito idol eh, upper suspension. Yan. Ito na idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po mga idol sa ating munting channel. At paki-share na rin po mga idol. Ito mga idol ah. Yan, kung gusto nyo pong mapanood idol ang iba-ibang sasakyan ng ating mga gawa, subscribe nyo lang po idol ang aking YouTube channel para updated po kayo mga idol. At samahan nyo na rin po ng share mga idol. At ito nga pala idol, dyan natin ikakabit. Ayan siya. Ang ating yan, kabilaan na yan mga idol. Mayroon pang isa dito. Lahat po yan ginawa ko. At kanina pa akong umaga mga idol. Ngayon ay alas singko na ng hapon. Abutin siguro ako nito mga idol ng hating gabi. Ayan. Ay mga idol, mga washer yan. Pag inigpitan niya na idol, mapipress pa. Kaya sulit talaga dito si boss. Ayan. Pag nahigpitan to. Yan lamang po mga idol. God bless you po ulit sa inyong lahat. Bye bye po. Maraming maraming salamat.